Bungo ng kabayo.
Hindi ba kaya?
Hello guys, papunta po kami sa malawak na lupain ng isang private people. Hindi po natin pwedeng banggitin kung sino may-ari at very private po. Ito po yung daan. Kasama ko ulit po yung bata. Part po ito ng assembly ng mga kabayo. Kasama po sa kanilang lupain. Bahay po dito. Diyan po yung farm na pupunta namin. Tara.
Ano yun?
Ito po kami sa mga kabayo. Masyado maputik. Mga sarang bahay po. Parang pinabayaan na po dito ng may-ari sa sobrang lawak. Ito po yung mga Tagalog na kabayo. Parang ganun din yan. Ang mga kabayo pong yan ay hinahayaan na lang ditong dumami. At mga dito na lang po sila namamatay. Mga baka, kabayo, hanggang dun po yun sa dulo. Ito po yung bahay nila Recto. Yung asul na yan na bahay.
Naisipan nga namin dito magpahinga dahil sa sobrang init. Pupuntahan kasi namin ang dulo para hanapin yung mga bangkay ng mga kabayo. Kasi sabi nila hinahayaan na lang nila ditong mabuhay o gumala ang mga kabayo. Hindi na nila ito inaalagaan.
Papunta po kami sa dulo para maghanap pa po ng pwedeng makita.
Ayan po yung farm. Ito lang, hanapin nyo lang dito ng farm.
Habang naglalakad nga kami, natagpuan namin ang isang bungo ng isang kabayo.
Bungo ng kabayo. No.
Ano natin? Hindi ba ako yata?
May taas mo.
Naisipan namin ulit na maglakad-lakad hanggang dulo para makakita ulit ng mga bagay na pwede pang makita. At habang naglalakad kami, napansin ko wala na akong tubig. Sa sobrang init, naubos na namin yung tubig namin dalawa. Kaya naisipan namin bumalik na lamang. Habang kami pauwi, nakita namin ang isang abandonadong bahay at nadesisyonan namin na tingnan.
Tayo, tara, tingnan natin.
Nang makarating na kami sa bahay, napansin namin na mukhang sirang-sira na ang bahay at napabayaan na ito. Madaming mga basura at mga wasak na bubong. Parang pinabayaan na ito ng matagal. Pati ang CR. Hanggang sa may napansin kami ng bayabas. <laughs>
Gusto mo na bayabas? Baka mo.
Malaki. Saan?
Ayun o, nakita mo, kinain na. Ayun o. Ayun o.
Ay, peace of mind. Ayan, pauwi na kami. At dito namin naisipan dumaan kasi delikado doon. May mga baka. Baka habulin kami. <laughs> Kaya lang masyado maputik naman dito. Kaya nga ako nakapaa. <laughs> Grabing init. Masakit sa ulo. Ayun yung mga baka. Di kami doon dumaan kasi delikado. Baka habulin kami. Nanghahabol daw yun eh. Kaya dito kami dumaan sa medyo liblib.
Ayan, pauwi na po kami. Grabe ang init.
Dito po yung daan pa uwi. Thank you guys. God bless. Bye.